Sorry ass DJ.
Ayun guys, magandang umaga. Hindi magandang morning para sa akin to. Ito, binamano kong order kay Panda. Ayan, Victoria. Nakikita nyo guys, wala nang oras to. Kanina pang nasa wall ko to. Ayan, hindi matanggal kahit anong gawin. Gusto niyang ano, pinipilit yata na ibiyahe ko to. Napakalayo ng Victoria na yan. Tapos kaya 61 pesos lang. Nag-boost pa ng 5 pesos yung ano, yung customer. Ayan. Ayan, i-refresh ko para mawala. Ayan, oh, tunog na tunog. Namimilit na si Panda, namimilit na ng rider para lang maibiyahe itong order nila na to. Ayan, oh. Nandiyan pa rin yan, oh. Oh, ayan, nandiyan pa rin. Hindi nawawala. Gusto kong itakbo, gusto kong kunin. Gusto nilang kunin ko. Ito, pag in-accept ko ito, tapos dinecline ko, babalik ko yung apps. Ayan, oh, nandiyan pa rin, oh. Siguro marami ng rider ang nag-decline na ito eh. Kaya ayaw, ano eh. Ayaw kunin eh. I-decline ko, subukan ko i-decline kung mawawala. Ayan, subukan ko i-decline. I-decline ko. Ah, hindi ko alam kung i-decline ko. Ah, ayaw pa rin. Ayaw pa rin. Kahit anong decline ko. Ayan, i-decline ko order. Awit. Ito, ano ba nga, Wanda ka, desperado. Desperado na yung mga rider mo. Ikaw, desperado ka na rin sa mga ano, booking mo. Yan, ayaw nga kunin ng rider dahil layo-layo niyan. Ilang kilometro yan. 61 lang. Grabe, oh. Wala na yung pagiging freelancer natin na ito. Ay, talaga. So, yun, kailangan siguro natin puntahan na lang to kasi parang sapilitan na yung pinababiyahe sa atin ni Panda. Ayan. Hanggang ngayon, hindi ko pa ina-accept yan, pero hindi nawawala sa wall ko. Ilang beses ko na pinindot yung decline. Nandiyan pa rin. Makikita natin yung presyo niyan, 61 pesos. May boost pa na 5 piso. Mamaya, pag pick up natin, tingnan natin kung ilang kilometro yan. Napakalayo kasi ng ikot niyan, mga kapanda, di ba? Alam yan ng mga rider dito, Victoria.
So, hindi na mawawala sa wall natin hanggat di natin trabahuin. So, nawala na yung pagiging ano natin dito kay Panda. Pagiging freelancer natin. Ayan o, kanina pa yan, hindi nawawala sa wall ko. Nirefresh ko na, dinecline ko na. Mawawala lang yan, alam ko, pagka in-accept ko, tapos i-redispatch ko o equipment issue. Pero i-break kasi ako noon, kaya kailangan ko na lang trabahuin kahit masama yung loob ko kasi nga sobrang lugi dito. Sobrang talo sa biyahe na to. Pupuntahan ko na lang. Hey! Awit sa'yo, Panda. Sapilitan yung biyahe mo. Ayan, pag nakita nyo to, mamaya pag pick up. Ah, kanina ko pa dinecline yan. Nakita nyo yung unang part ng video, dinecline ko na. Hindi ko na in-accept. Andito pa rin. Grabe. Ayan o. Ayan, mawawala yan pagka pinick up ko na. Siguro pang ilang rider na ako nag-ano na ito. Kahit i-decline eh, ayaw eh. I-decline ko, subukan ko ah, uli. Para lang makita. Oh, ayan oh. Ayan, di ba? Pero pag in-accept ko to, lalabas yung ano. Grabe. Ayan. Ma-accept. Oh, di ba? So, tingnan natin, check natin kung okay na rito sa Tokyo Tokyo. Marami ng rider malamang na hindi kumuha rito. Kasi nga sa sistema na napakalayo. Mamaya makikita natin yung kilometro kung ilang kilometro yan. So update tayo mamaya mga guys pagkatapos ng order. So yan, ready to pick up na. Yan. Pick upin na natin yung order. Yan, makikita natin mamaya kung gaano kalayo to. Ready na, sir? Pick upin ko na ah. Walang drinks po. Sige, salamat. Yan. Address ay Muntinlupa, Sapphire Street, Holiday, Victoria. O, tingnan natin kung ilang kilometro yun sa binigay niya 61 pesos. 12 kilometers, 31 minutes mong tatakbuhin. Puro paahon pa yan. Ayan. 12 kilometers, papunta pa lang yan ha. Eh yung pabalik mo, hindi ka naman makakakuha ng booking dahil wala namang mga vendor doon. Kaya marami umayaw na rider doon kasi nga ganun.
Kaya kayo na humusga mga kapanda. Mga tropang panda, kayo na humusga. Lagi naman tayong ganito sa sistema ni Panda. Ay, maging honest lang tayo kasi sobra naman tayong lugi na eh sa pinapatrabaho niya. Hindi naman tayo umayaw, hindi naman tayo sinasabing tamad. Hindi naman tayo aabot ng ganito katagal kay Panda kung tamad tayo. Saka hindi tayo magiging batch 1 kung tamad tayo bumiyahe. Pero kung ganyan naman na masyado tayong naagrabyado, syempre, yun nga, gustong gusto ko na kahit mabagsak yung batch ko eh, kinakancel ko yung order na yun. Pero ayaw maano, parang pinuforce niya talaga na ibiyahe ko. So wala tayong magawa kasi sistema yan, hindi na naman tayo mapapasukan ng order kung nandun na yung habang nandun yun, hindi tayo makakakuha ng ibang booking. Boss, pa-shoutout naman dyan. Shoutout kay Sir <laughs> Edgar. Shoutout kay Boss Edgar. Ayan o. Eh, deliver ka? Okay ka na. Kain. Victoria. 60. <laughs> Iyakan. Iyakan pa yung biyahe ko. Okay. Guys, isa pa sa pinakaayaw ng mga rider mag-deliver dito sa area na to. Ayan, oh. Na napakatagal na ng problema na yan sa tubig na yan. Pero hanggang ngayon wala pa rin kumikilos para gawin yan. Ayan, isa pa yung mga dahilan na mahirap mag-deliver papunta sa lugar na yan. Tapos yun, banda dun sa dulo, meron pang mga ginagawang ano doon, mga ginagawang kalsada. So napakaraming obstruction dito sa lugar na to. Para ka lang makabiyahe doon. Tapos ganun lang kababa ibibigay sa'yo. Ayan, napakatagal na ng problema ng tubig na yan. Bawat ulan, kahit konti lang, baha na ano na kagad dito. Yung isang lane, hindi na madaanan ng mga maliliit na motor, mga maliliit na kotse. Kasi nga, hindi na tubig halos eh, parang putik na yun eh. Malagkit na. So yun yung mga problema dyan pagka pumunta sa lugar na to. Yan yung mga issue na yan. Ewan ko kung sino magtatrabaho niya. Baka may mag-volunteer na individual. <laughs> Kasi hindi tinatrabaho ng ano yan eh, ng gobyerno ng San Pedro. Another obstruction. Ongoing pa kasi yung ginagawang ano rito, road repair. Wala kang choice kundi huminto kasi isang lane lang nagagamit. Dahil nga doon sa ginagawang ano, repair na construction na kalsada.
Okay guys, pagasolina muna tayo kasi malayo-layo pa yung ating ano. Malayo-layo pa yung ating takbuhan. Kalahati pa lang tayo. Dito tayo sa may Glen. Alright. Yan, Gas Depot. Nandito pala tayo sa Gas Depot. Para dun sa ating drop-off location. There it goes. Victoria is in the house. Shout out kay Sir Kuya Guard. Ayan. Wala po nakitang GCash. GCash na lang po. 3 ano po, 394. So yan guys, this is it, Pansit. Natapos tayo doon sa ating delivery. At yan, on the way na tayo pabalik sa ating location sa may Southwoods. At yun, another 12 kilometers na naman ang ating tatakbuhin. Kasi hindi nga ano yun, hindi nga dito pamilyar sa ating booking dahil wala naman mga vendor dito. Nandito na lang uli yung ating video para sa upload na to, para sa content na to. At this is eboiTV. Ngayon guys, kung bago lang sa inyo tong channel ko at napadaan lang rin sa inyo, sa wall nyo yung video na to, pa-consider naman guys, pa-subscribe naman. At pakipindot na rin po yung bell para maging updated tayo sa mga video na i-upload. So hanggang sa muli. Salamat sa lahat ng mga sumuport at nag-subscribe sa ating channel. Ride safe po tayong lahat. Kita kits sa aking next upload. Bye bye at ingat.